Hello mga kapatid, magandang hapon po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Ah, siguro po ay kahit na sa vlog lang ay napanood ninyo ang ating naging rally kahapon. Ano po? Yan po ay pinagkaisang i-organize ng mga vlogger, ah, samot-saring kulay ng mga vlogger. Ano po? Ah, kahit na nga po si Aling Marie ay hindi naniniwala sa mga kulay-kulay, ay nakisali rin sapagkat uh, alam nyo naman po tayo ay nagbablog din. Pero ang katotohanan po sa puso't damdamin ni Aling Marie, ang uh, kanya po ditong ipinaglalaban talaga ay ang katwiran para sa bayan at ang katotohanan, sapagkat uh, kung mamimili po ako ng kulay, meron po akong papanigan. Hindi ko po matutuligsa pag nagkamali sila, no? Kaya po ako para sa ating bayan, at ganun din po ang mga mamamayan na mga uh, nakikinig at naniniwala na dapat sa pagkakataong ito, ang ating simpatya ay nasa bayan, hindi nasa politiko. Ano po? Bagamat uh, politika pa rin ang ating uh, nagiging topic, may mga politiko dito, pero masasabi ko po na wala akong pinapanigan. Bagkus ang lahat po na gumagawa ng tama ay dapat nating pakinggan at suportahan para lalong ganahan na gumawa ng tama. At ang mga mali ay dapat nating isigaw nang sa gayon ay maitama nila ang kanilang mga pagkakamali. Subalit tila bigo po tayo, no, sa mga ginagawa nating malasakit sa ating bayan. Bakit nga ba ang hirap mong ipaglaban, mahal kong Pilipinas? Ano? Tayo po, sa totoo lang, ay napaligiran na ng mga sindikato at mga terorista. Samot-sari na po ang klase ng sindikato na nandito sa ating bansa. Mahirap man pong kalabanin dahil alam natin na para mo na rin pinili ang kamatayan kapag kinalaban mo. Pero ang Diyos po ay hindi natutulog. Mas makapangyarihan ang Diyos. At sa bawat hinihipo niyang nilikha na makapag uh, uh, papakalat ng mga katotohanan, ay ginagabayan niya yan. Huwag lang po tayong mawala ng tiwala at pag-asa sa ating Poong Maykapal, no?
Nakita ko po ang pananabik ng tao sa katahimikan, kaligtasan, at kapayapaan ng ating bansa. Kahit sila man ang mga umaattend ng rally ay may mga pangamba rin sa kanilang mga dibdib. Alam natin na ang mamamayang Pilipino na hindi pa nakakaupo bilang leader sa gobyerno ay walang nalalaman sa takbo at galawan ng mga politikong humahawak ng gobyerno. Mga kapatid, dito po, nababanaag ko kung sino ang magkakasama sa pagiging sindikato. Subalit, dahil nga po, kailangan nating alamin na mabuti, no? Bago natin isiwalat. At kung isisiwalat natin, kailangan handa na tayong mamatay. No po? Sapagkat ang pagsisiwalat po ng katotohanan para mailigtas mo ang isang bayan, magbubuwis ka ng buhay. Dahil ang mga sindikatong ito, hindi mapatutunayan na ikaw ay pinatay kung hindi makikita ang iyong bangkay. Hindi rin mapapatunayan kung sino ang pumatay sapagkat marami silang galamay. No, mga kapatid? Nakakaawa na po ang ating bansa. Nakakaawa na. At matuwid lang po ang mamamayang Pilipino na isa si Sara Duterte na ayawan na makapagpatuloy sa ating pamahalaan. Subalit, malakas ang loob at matapang si Sara Duterte na ipagmalaki na siya ay tatakbo pa sa twenty twenty-eight. Mga kapatid, kung hindi magigising ang ating mga kababayan, makakapagpatuloy ang mga sindikato sa ating bayan. Si Kuya Percy Lapid, bakit nga ba pinatay? Sapagkat meron siyang nasasagasaan. Samot-sari ang mga tao na nasasangkot sa pagpatay kay Kuya Percy. Subalit kung atin pong susuriin ang mga tao na binatikos ni Kuya Percy Lapid, ay talagang sangkot sa sindikato.
Subalit napakarami nila. Malas lang ng mga napapagbintangan dahil sila ang tinutugis. Pero nandyan lang pala at namamayagpag ang pumatay. Napakahirap mga kapatid sa pagkakataong ito na tayong mga mamamayang Pilipino, mga simpleng Pilipino, simpleng mamamayan, ay ginagawa na talaga nilang mangmang, bobo, at talagang ginawa nilang hindi makaintindi ng kanilang mga ginagawa. Nakakaawa mga kapatid. Pinaghirap ng husto ang bayan at ginagamit ang mga kaunting kabuhayan na dapat ay sa mamamayan mapupunta ay ginagamit pa pambayad sa mga ipapapatay at papatay. Masakit mga kapatid. Sa totoo lang po, tayo po ay punong-puno ng pambubuli. Punong-puno tayo ng pambabash. Punong-puno tayo ng pagbabanta at pananakot. Punong-puno tayo ng mga kung ano-anong uh, paraan para mapigilan nila ang pagsasalita ng mga mamamayan. Para mapigilan ang pagsisiwalat ng mga katotohanan. Subalit sabi ko nga po, kapag handa ka ng mamatay, isasakripisyo mo na talaga ang iyong buhay. Ilalantad mo na ang katotohanan. Subalit mga kapatid, papano panghahawakan ng isang magbubuwis ng buhay na ang kanyang ilalantad ay panghahawakan ng buong sambayanan upang lumaban? For example po, si Juan. Si Juan ay pinatay dahil sa paglalantad ng katotohanan. Nailantad niya ang lahat. Pero paano masusugpo ng taong bayan? At paano lalabanan ng taong bayan ang mga katotohanang inilantad ni Juan? Gayong sila ay kinapitan na ng takot sapagkat nakita nilang si Juan ay pinatay. Mga kapatid, makakasiguro ba tayo na itong ating si Juan na nagmalasakit sa bayan para mabisto ang lahat ng kahayupan ng mga sindikato at mga teroristang naririto sa ating bayan? Paano panghahawakan na ito ay kayang ipaglaban ng maiiwan ni Juan, gaya ng ating mga kababayan?
Tama po. Totoo naman na ang karamihan po ay sa social media lang matatapang. Sa social media lang sila magaling sumigaw. Subalit hindi nila mailantad ang kanilang mga sarili sa lansangan sapagkat natatakot sila na mapatay. Mga kapatid, sa pag-a-announce si Sara Duterte na siya'y magiging presidente sa twenty twenty-eight, nag-uumpisa na po na ipunin ni Sara Duterte ang paniniwala ng taong bayan na siya ay panalo na sa pamamagitan ng mga bumabatikos, lumalaban, mga grupo na lumalaban sa gustong mangyari ng bayan. Isa na po dyan ang mga rallies na nagkakaroon na ng kompetensya ang bawat rally, no? Magrarally ang katotohanan, magrarally ang katiwalian. Saan tayo lulugar, mga kapatid? Ang sabi nga, kapag umalis ka sa isang grupo, hindi buhay ang hinanap mo, kundi kamatayan. Paano na ang mga kapatid natin na napasok na sa isang grupo ng mga sindikato? Paano sila lalabas doon kahit tulungan natin? Kahit alam nila ang katotohanan? Uutusan sila na lumaban at ipaglaban kahit hindi nila gusto. Bakit? Dahil papatayin lang sila kapag sila'y tumalikod sa kanilang grupo. Alam niyo mga kapatid, kaawa-awa ang ating mga kababayan na naligaw ng landas, na paniwala sa isang bagay na hindi matutupad kailanman. Pero dahil po tayo ay may tiwala sa Diyos, anuman ang gawin ng mga taong nilikha rin lang ng Panginoon, hindi mangyayari ang kanilang masamang ginugusto sa kapwa, sapagkat ang Diyos ang masusunod. Sana lang maging matapang ang mga taong naligaw ng landas. Kung gusto nilang ituwid ang kanilang mga daan, mga daraanan at iwanan ang mga liko-likong daan, siguro nga po, ang gabay ng Panginoon ay nasa sa kanila rin. Alam mo, mga kapatid, Nakakaiyak. Nakakaiyak na napakalalim po. Siguro po ay napakatalinhaga nga ng aking mga sinasabi. Siguro mapapaisip kayo kung ano ang ibig ko sabihin. Ang ibig ko po sabihin, huwag kang basta papasok sa isang grupo na hindi mo kasanay. Huwag kang padadala sa matatamis na salita. Huwag kang pasisilaw sa mga pangako na hanggang pangako. Si Sara Duterte ay tatakbo bilang presidente sapagkat nasisiguro niya na ang kanyang panalo. Subalit, sinabi ko nga po sa inyo, kung magkakaisa ang bayan, walang imposible sa ibibigay ng Panginoon na kapalaran. Ano po? Bakit idudulot ng Diyos ang isang kasamaan sa mga taong naghahangad ng kabutihan? Salamat mga kapatid. Hayaan niyo po, unti-unti pag-aaralan ko. Isisettle ko ang lahat, iaayos ko ang lahat. At kapag handa na ako, sasabihin ko na po sa inyo. Salamat mga kapatid. I love you po.